Oo. Hala, wala akong boses. <laughs> Saan nagpunta ang boses ko? Um, Friday pa lang, masakit na yung lalamunan ko. Saturday, Sunday, nag-continue. Hinihika ako. Tapos, Monday, wala akong boses. Tuesday na ngayon. Oh my goodness, saan kaya nagpunta ang boses ko? Wala akong boses, guys. Chat-chat na lang, ganun. Nahihirapan din ako. Even itong voice na to, nahihirapan akong palabasin siya or magkaroon ng kaunting sounds. Kaya mas pinipili ko na lang manahimik. Oh my God. Dito sa bahay, nagchat-chat na lang kami ng asawa ko. Pag may mga delivery akong tela, siya ang pinapakausap ko. Kasi hindi ako maintindihan ng rider. Kaya yun, chat-chat na lang muna, guys.